Fried tuyo. <laughs> Hi, te. Pilipina. <laughs> Ilang araw. Ah, dito ka pala makakabili dito. Ang fried anchovy. Ay, yung ginagawang bagoong sa ano na, sa Pilipinas. Yung parang dilis. Tapos dito, mga ano to, yung mga parang mga all kinds of street foods. Mura lang naman. No? Tapos ito. And then, maybe we can, Saudi.
Tikman niyo.
Wow, may free taste si Kuya.
Yan ho, salami with tomato.
Ah, this is salami.
With tomato.
Nice. Attorney, thank you. Bait naman ni Kuya, mayroong ano, patikim. <laughs> This is from Barcelona.
Yung salami o Italian salami, ano siya, 2 weeks lang. So, kaya minsan
That is okay.
Tumatagal daw ito ng 6 months kahit wala sa refrigerator.
Incluso esto está curado 3 años, 36 meses.
Wow.
También lo podrías comer.
Mami. Piso.
Ubay. Ito yung taco.
Taco jam. Kakaibang tacos to, oh.
Ano to? Lulutuin ko kaya to? Ano yung taco? Taco burger.
Ano yung taco burger?
Parang yung kainan, may bar. Organic Barcelona.